Pati sa mga probinsya, handa na ang libreng public screening ng bakbakang Pacquiao-Bradley. Nakatutok si Trisha Zafra.
Nakapwesto na ang widescreen at satellite disc sa tanggapan ng PNP Region 9 sa Zamboanga City para sa free public viewing bukas. Hindi lang daw ito para sa mga pulis at kanilang kaanak na nakatira sa regional office, pwede rin sa mga nakatira sa mga kalapit na barangay. Sa Surigao City Gym, hinahanda na ang projection wall. 2,000 hanggang 3,000 ang seating capacity ng gym, pero walang ticket, kaya first come, first serve. Abala na rin sa paghahanda ang iba't ibang establishmento sa Ormoc. Kanya-kanyang gimmick. Pwede rin pumunta sa Ormoc Superdome na may seating capacity na 10,000. Ang kikitain, gagamitin para sa feeding programs ng isang Christian group doon. May mapagpipilian din ang mga residente ng Balanga, Bataan na gustong manood ng laban. Sa isang resort doon, 150 pesos ang ibabayad. May libre ng inumin, may paraffle pa. Libre namang manood ng bakbakan sa Bataan People's Center. Sa Iligan City, pwedeng makapanood ang mga sundalo at mga sibilyan ng sabay sa Bayanihan Hall ng 4th Mechanized Infantry Battalion. Ang mga sundalong naka-duty, bibigyan daw ng sandaling break para hindi mamiss ang laban. Trisha Zafra, nakatutok, 24 oras.